Magandang tanghalian mga kalaki sa mga lucky followers natin dyan na kanina pa po nag-aabang. Abang ngayon pong September 19 ng alas 11 ng umaga. Ito po ang magagandang tips at magagandang code para po sa mga tataya dyan sa kanilang mga lucky numbers mga kalaki. Okay, ito po mga kalaki, mga 6-digit lucky numbers na pangmalakasan na pwedeng pang jackpot natin sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki ang ibibigay natin ngayong tanghalian na ito mga kalaki. Sa mga kumakain na dyan, sa nagpe-prepare dyan, sa mga nag-aayos pa lang, buksan nyo na po mga cellphone nyo at pwede nyo na pong kunin mga lucky numbers na ibibigay ko. Alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Kaya tara na po mga kalaki, kung ready ka na, kunin mo na ang mga listahan mo at ilista mo na ito. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po, habang wala pang bumibili, vlog, vlog, vlog muna tayo. At syempre, iinom muna ako ng tubig. Ayan. Ito na po, ang 10-digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number 26, number 33, number 47, number 49, number 52, number 63, number 18, number 24, number 9, at number 12. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad, kunin mo na rin. Number 3, number 17, number 34, number 36, number 19, number 22, number 15, at number 11. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad, kunin mo na rin. Number 5, number 24, number 26, number 29, number 33, number 35, at number 4. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers, 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na mga kalaki. Ito na po, number 17, number 22, number 24, number 8, number 6, at number 10. At ito na po mga kalaki ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na. Number 4, number 3, number 2, at number 1. Ayan mga kalaki, isunod na po natin mga kalaki ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki, hindi na rin natin patatagalin. Number 31, Number 29, number 23, number 35, number 37, at number 6. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. At syempre po mga kalaki, bago po ibigay ang mga lucky numbers ng Pilipinas, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. At tandaan niyo po, Diyos ko, kinukuha po ang aming mga picture ni Lola Carmen, ginagawa nilang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan, lalong-lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki ha. Tawagan niyo po yung mga yan, mga fake account yan, hindi kayo sasagutin kasi hindi ako makikita dyan. Sabihin niyo, pakita nga kay Sir Red, pagka hindi sila sumagot ng ganon, i-block niyo na po mga kalaki, okay? Kaya ito na po mga kalaki ating mga legit na mga account. Dapat po alam niyo po mga kalaki para makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw, okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin mga kalaki. Ito na po. Hanapin niyo po sa Facebook niyo ang Red Parunquin na merong 440,000 plus. Okay, 440,000 plus na tayo mga kalaki. At syempre po meron po tayong second account na Aris Gatchalian po. At syempre meron po tayong main account natin, Red Parunquin, na merong 780,000 followers. Pero ito pong ginagamit natin ngayon, yung may 440,000 plus. Okay? Ayan po. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin, na merong 17,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong 49,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation sa member ka sa akin ng 3 months pag sumali ka ng September, October at November. O, diba? Malay mo nandito ang swerte mo, malay mo nandito ang kapalaran mo. Mapanalo ka namin. Sumali ka na sa private consultation. Okay? Tandaan niyo po message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers mga kalaki. Lotto Pilipinas, ito na po ang 642. Number 23. Number 19. Number 28. Number 35. At number 6. At number, ano to? 39. At ito naman po ang isa pang 6-digit lucky number sa 645. Kunin mo na. Number 44. Number 32. Number 23. Number 19. Number 30. At number 7. At ito naman po ang 649 mga kalaki, kunin mo na. Number 36, number 23, number 28, number 30, number 32 at number 17. At ito na po mga kalaki ang 6-digit lucky number 655, kunin mo na. Number 37, number 18, number 45, number 12, number 16, at number 11. At ito po pinakalas ang 6-digit lucky number 658 mga kalaki, kunin mo na. Number 15, number 29, number 33, number 37, number 8, at number 16. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Okay, shout out po tayo sa pamilya. Okay, pamilya Galanon. Hello po, pamilya Galanon po, diyan po sa may Morong Rizal. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Pag-aaralan ko at ibibigay ko sa inyo. At para naman po sa humihingi ng 4-digit lucky numbers, diyan naman po sa may Rodriguez Rizal. Uy, puro Rizal ha. Shout out sa inyo. Hello, hello po. Kamusta kayo dyan? Okay, bibigyan kita ng lucky numbers dahil nagpa-shoutout ka. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng video sa amin, heart ng heart. At pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck! Mananalo tayo ngayon. Claim it mga kalaki.